O yung may mga third eye dyan. Sige nga, aber. Tingnan nyo nga kung may makikita nga kayo dyan. Sige nga, aber. Gabi na talaga ako mag-heat press kasi para walang ingay. At saka solo ko yung printing area namin. And isa pa, ay marami akong ginawa maghapon yan. Araw na yan. Kaya gabi na ako mag-heat press. Nasikaso ko pa yung tatay ko para magpunta sa hospital, magpa-coat. Every 6 months kasi talagang sinasabihan na kami ng doktor namin. Lalo na yung mga senior at saka yung PWD namin na may autism na ipa-blood chem sila every 6 months or quarterly or every year hanggat maaari para ma-prevent yung pwedeng maging sakit nila na malala. Ganun. Kaya ginawa ko talaga siyang gabi kasi para focus ako. Pag sa umaga kasi maya-maya may nag-inquire. Tapos minsan may bibili. Kasi may store yan eh. May store dyan sa may garahe namin. Garahe namin is harap at saka gilid. So inoccupied na namin yan kaysa umupa kami sa labas. Kasi umuupa kami dati ng pwesto. Malayo sa bahay namin. Medyo abala yung ganun eh.
Gilid na garahe namin to. Ginawa namin printing shop. Kaya tahimik na guys. Pakinggan nyo ha, kung may maririnig kayo, papasok na yung kapatid ko sa loob. Aray ko saan ang likod ko. Ang init! Grabe. Oh, deliver na kasi to bukas. Siguro kailangan ma-deliver to bukas bago kami pumunta ng or after magpunta ng hospital. Tama. Correct. Mag-check pa ako ng sales mamaya. Hindi ko pa natutotal lahat. Ay. Kita niyo yan? Yan. Ito. Tignan niyo kung meron. Mumu. Aray ko. Guys, ang creepy. Mag-isa na ako dito. Sana wala akong marinig. Kung ano man. Diyan sa likod. Maraming namatay dyan sa likod. Sa likod ng bakod namin. Ang maitutur ko kayo. Maraming namatay na aso. Aso, mga nakalibing dyan. Mamaya, tutur ko kayo, mga aso. Dali lang ha. Tapusin natin to. Ano pa ako nito eh. Magpapaking pa ako. Bukas sasamahan ko muna tatay ko sa ano niya, x-ray and EEG niya.
Ano yung quarterly pinapagawa ng doktor namin yan. Kailangan yun lalo sa mga senior. Yan. Okay na rin kasi gusto ko ng gabi, tahimik, walang ingay. Ano ba? Sana, yun. Kailangan kasi i-align natin ito maigi. Kailangan pantay. Diyos ko, kaliligo ko lang. Tapos ang init na. Basang-basa na ako ng pawis. Yeah. Ay. Hindi ka agad yung ano, yung light binili kong square. Buti pa to, ilang taon na to sa akin. Kailangan ko yun. Isa pang ilaw. Yan, dalawa na lang. Hindi pa tapos to, curing pa, another 15. Ganun kalupit ng print ang heat press. Pagtapos nito, magkukuring pa tayo, mga te. Pero tigpa 5 seconds lang naman. Alam mo, mas magandang workout to, kala niyo ba? Nahinga ako dito, baka mapaso. Napaso na noo ko dati dito. Buti nakapagpaalam pala ako sa head namin. Bukas, hindi ako makapagturo. Kasi kinakailangan bumalik kami sa hospital bukas. Ang init, grabe. Ang init talaga. Alam niyo ba, 150 degree to. 150 degree. Yung ano, init nito. Shame. Oh, ang init. Promise, ang init, kala niyo ba? Workout yan, workout. Pangmatangkad kasi itong mesa na to. Actually, mesa to ng high speed. Pinatungan lang namin ng heat press. Dapat kasi, masakit yung ano ko, likod ko. Tiis-tiis pa. Babalik natin to sa 5 seconds para ma-curing. Sabing curing, yun yung ano, para mas tikit siya, hindi magbakbak. Though ito kasi, malaking difference ng DTF sa DTP. Ang DTP, direct transfer paper. Ito ay DTF, direct transfer film. Parang ano, parang, alam niyo yun, yung silk screen, digital na yung silk screen. Ganun. Ayan. Yan, last na. Ha! Pagtapos nito, magpa-packing pa tayo. Ah!
Ay, oo. Mainit, basa buhok ko. Tapos, basa din likod ko. Shower muna ako eh. After dinner. Kaya kahapon di ako nakapanood ng live ni Bossing. Kasi, pagod na talaga ako. Hindi ko na kaya manood. Pumipikit na yung mata ko kagabi. Ayan. Tapos mag-change tayo ng bitang ha. Mag-change tayo ng temperature. Gagawin natin 5. Ayan. Okay? Okay. Teka, init. Oh, na-electric pan ako dito. Curing. So, 5 minutes ulit. Balik na naman t-shirt sa 5 minutes. Sakto. Sa mga taga-Pranville 3. Ayan na po. Mag-isa na ako dito. Alam mo kasi 11. 11 o'clock kami nagsasara. 11:30. Ayan, tahimik na. Bilisan mo, Len. <laughs> Takot ako. Magpa-packing pa ako, guys. Alam niyo ba yon? Parang gusto ko sa loob na ako mag-packing. Hindi ko na. <laughs> Pero, bakit ba? Paki ko kung may mumu dyan. Ako naniniwala sa mumu. Talaga ba hindi ako naniniwala sa mumu? Dahan-dahan pa na. Ang bilis. Hindi ka naman halatang nagmamadali, Len, no? Oo, kasi yan yung may likod ko. Oh, kita niyo ba? Kita niyo ba yung likod ko? Teka lang, ayusin natin yung camera. Ha, baguhin natin yung likod ko, ha? Yan natin. Wait lang. Wait lang. Ang ganyan, ha? Kung may naririnig kayo. Kasi mag-isa na lang ako dito. Ay. Agoy. Ay. Ay, Diyos ko tayo. Ang init talaga. Wait lang. Tingnan nyo, ha. Layo na ako. Naririnig niyo ba ako? Layo na ako. Kita niyo ba ako? Wow. Grabe. Ang init. Parang masyadong malayo na dyan. Dali. Kunin natin.
Baka mamaya may katabi na ako sa likod. <laughs> Ang init talaga nito sa mukha. Kala ko nagpapa-facial sa mukha eh. Ay. Ah. Parang gago, ang init. Oh. Pinatay ko yung ilaw namin sa likod. Madilim talaga dyan. Hindi pa ako nakapaglakad dyan ng gabi. Ano naman yan eh. Sarado po yung bakod namin sa likod. Kaya walang makakapasok. Mataas po yung pader niya sa likod. Ito kasing lote namin. Nasa 309 square meter. Naghahati yung lola at lolo, ang lola at mga magulang ko. Kaya, duplex ang bahay dito. May extension. May daanan papunta sa lola ko sa likod. Ng bahay ni Ate Lhen. Kung may mumu kayong mapapansin sa likod. Maraming puno dyan sa likod namin. Alam niyo ba yun? Eh, natatakot ako pag aso ay napahol. Lalo pag sa likod. Malapit na. <laughs> Tapos na ako. Konti na lang. Oh. Ay, Diyos mio. Tapos magre-repack pa ako. Magre-repack. Lalagay ko to sa isang plastic para maganda naman ang kanilang, para maganda packaging. Ah! Oh! Dapat kapatid ko gagawa. Kaya lang, siya nakatoka maghugas. Tsaka pagod niya mag-drive. Kasi hatid sundo kasi kapatid ko sa office. Ah, yes, konti na lang. Konti-konti na lang rin. Creepy, di ba? Gusto niyo ba natin? Yan. Aga pa eh. Bukas pa yung ilaw sa likod namin. Mamaya. Magpapaking na muna tayo. Ano ito ilalagay? Ito muna. Yan. So, dito muna tayo magpapaking ng t-shirt. Ay, Diyos ko, basa na likod ko. Ito muna akong pamuna sa likod. Okay. Maglalaro na naman yung aso namin.
Ayan. Shit. Ito yung ano to. Yan. Nakalabas yung pangalan. Ano pa naman to? Ay, mag... Hindi ko yung t-shirt ko. Dapat imprint natin yung t-shirt ko. Oh, kag talaga, oh. Samahan niyo na ako mag... Yung pangalan para kita na nila yung pangalan. Yan siya. Ay, huwag ka na magtuturo. <laughs> Parang kang tangali, magtuturo ka. Baliw ka talaga. Wala na kayo pag may nakita na ito. Sige. Dito lang kayo tumingin. Ay, ayoko magturo. Mamaya, punta tayo dyan. Ang creepy, creepy naman yan. Hala kayo. Naku, nahilo ako sa init. Init. Basta ako. Pag may nakita ko, tukin ko sa mukha. Promise. Subukan mo lang may magpakita sa akin yan. Hmm? Huwag na huwag ka magkakamali magpakita sa akin yan. High blood pa naman ako. Siyempre, pag high blood ka, di ba? Maya-maya parang gusto mo manuntok. Na. Ang init. Syok-syok ko na kaya. Syok-syok ko na. Mainit. Anong oras na? Syok-syok ko na mainit. Kahit pasapin buko. Yan. Gagawa na akong thumbnail. Hindi ako may nakikita kayo. Ayan. Doon ako galing. Doon ako galing ha. Ito yung sinasabi ko sa inyo na boom. Ayan, may mga ano pa. Ayan. Subukan natin ano. Mga birds namin nagtatago ay lumabas. Pakita ka naman, boy. Pakita ka, baby. Dali. Natago yan. Sabi ko yan, maliwanag. Ito ay. Ayan. Oh. Yan.
Ito, voice over ko na lang. Kasi habang nag-edit ako ngayon, nagulat ako pagpaling ko doon banda, nawalan ako ng audio. So medyo creepy nga. <laughs> Tragis yan. Ayan, madilim na, tinanggal ko na ilaw dyan. Tapos, tinutour ko na kayo dyan sa likod namin. So habang tinutour ko kayo dyan, gamit ko na ngayon ng voice over. Bakit? Kasi full charge naman itong ano ko eh, mic ko. Sa totoo lang, full charge to. Nagulat na lang ako. Pagpunta ko dyan sa likod, taragis, tinanggalan ako ng audio. Tinanggalan ako ng mic. Nanuno ata ako dito. May sa engkanto nga ata to. Kaya nakikita niyo yan. Yung gray na yan. Ano yun eh? Ref yun eh. Ref na luma namin. So gusto ko sana buksan. Kaya lang, <clears throat> hindi pa ako nakapagwalis sa likod. Takot ako eh. Hindi ako takot sa ahas. Ay, hindi ako takot sa multo. Takot ako sa ahas. Baka mamaya may ahas dyan. Pero hindi naman siguro. Actually, masukal dyan. Lalo na sa kabilang lote namin. Kasi wala, ano eh, bakanteng lote yun sa kabila. So talaga walang tumatao doon. Madalas lang mga bata pag naglalaro sa umaga. Tapos dyan, kasi itong lote namin, 300 na square meter yan. Hinati yan sa ano, hinati yan ng lola ko at ng mga magulang ko. So yung kabilang lote dyan, na may gate, may ano yan eh, dalo yan papunta doon sa lola ko. May gate kami dyan sa likod papunta sa lola ko. Yan, nakita niyo yan, nakita niyo yung lote na yan. Yan yung mga, <clears throat> yan yung lote na pinagtataniman namin dati. At yan mismo, yan ang ano, lupa o lote na pinaglilibingan namin ng mga aso namin namamatay. So dyan na namin nilalagay. Tapos ayan, marami kaming puno dyan. May puno ng kaimito, bayabas, tapos sa kabilang lote mga mangga. So ayun, ayan, sa lote na yan, mga aso namin namatay dyan. Tapos ayan, yan yung malunggay na yan. Pinaglibingan namin dyan yung aso namin, isa si Skype. Kaya ang pangalan ng malunggay namin si Skype. Kasi parang buhay ulit si Skype nung tinaniman namin ng malunggay. So maganda din naman kasi may malaki kang ano, lote sa likod na kung may mga aso ka. Siyempre darating naman time talaga mawawala sa'yo sila. Pero anticipate mo na hanggang doon lang yung buhay nila. Pero kasi the best best friend talaga at saka maganda ng bantay sa bahay. So ayan, na-tour ko na kayo. Ganyan, wala talaga ako ng audio dito. Hala, ang creepy nga talaga siguro sa likod namin. Eh, may CCTV kami dyan sa likod. Maraming CCTV dito sa amin, sa bahay namin, tsaka sa lola namin. So ayan, naitour ko na kayo sa likod ng bahay namin, sa bakod. Tingnan nyo na lang kung may nakita kayo.